Pakiramdam mo ba ay mayroong umaaligid-aligid sa inyong target na sabihin natin inaakit ang inyong target, nilalandi ang inyong target, or halimbawa si misis mo naman pakiramdam mo ang mayroong umaali-aligid sa kanya, nililigawan siya, sabihin natin nilalandi si misis mo, gawin mo ang ituturo ko kahit na anong araw at oras, gawin mo ito. Pero hindi mo ito pwedeng gawin kung magka-L D R kayong dalawa. Ito ay para lamang sa magkasama sa iisang bubong. Kumuha ka ng kanyang damit na kulay pula. Gumupit ka lamang ng kanyang damit na kulay pula. Kumuha ka ng perdible. Tapos yung perdible ay itusok mo dito ng dalawang beses sa kanyang damit. Mga ganito lang kalaki mga kaswerte. Habang tinutusok mo ito, iniisip mo yung mukha ni target mo. Tapos sabihin mo yung spell, spell mo na kahit anong gusto mong sabihin ay sabihin mo. Halimbawa, mula ngayon ay lalayuan ka na ng mga nang aakit sa iyo. Mula ngayon, hindi, hindi ka na nila magugustuhan at lalayuan ka na. Depende po kung ano ang gusto mong sabihin. Pag ganito na ang itsura, nailak mo na ang perdible, ilagay mo ito sa kanyang unan. Pasimple mo lang na ilagay ito sa kanyang unan na hindi niya dapat malalaman. Siya dapat ang makagamit ng unan na yon. Doon mo lamang ito hanggang sa makita mo ang resulta. Maraming salamat po. Mag-iingat tayo sa mga scammer.